Napag-usapan nga sa Power in Play ni Sir Noli Eala ang Final twelve ng Gilas at kasama niya dito sina Calvin Oftana at A J Edu na parehong naglalaro sa halos magkaparehas na spot sa three at four position. Napakaganda ng pagkagamit ni Sir Noli Eala sa mga tanong para makakuha ng impormasyon at sagot mula dito kay A J Edu at Calvin Oftana. Ilang araw na nga lang ay FIBA World Cup na, kaya dapat lang sana na magkaroon na ng Final twelve para mas lalo pang makapag-focus ang Gilas team sa final stage ng kanilang preparasyon. Palitan nga sina Calvin Oftana at A J Edu sa pagsagot sa katanungan ni Sir Noli Eala sa Power in Play channel niya, at natanong si Calvin Oftana kung dapat na nga bang magkaroon ng Final twelve ang Gilas, at ang sagot naman ni Oftana ay dapat talaga na magkaroon na ng Final twelve dahil sa mahigit na lang sa isang linggo at FIBA World Cup na. Sa isa pang katanungan ay natanong niya sa dalawang players at una na si Oftana kung bakit si A J Edu ang dapat mapabilang sa Final twelve. Simple lang ang naging sagot ni Calvin Oftana at ito ay ang kayang i-produce ni A J Edu sa laro, at kitang-kita nga naman sa laro nila sa pocket tournament sa China kung ano ang kayang gawin ni A J Edu. Halos double-double ang average nito sa score at rebound. Sunod naman na natanong itong si A J Edu kung bakit si Calvin Oftana ang isa sa dapat mapabilang sa Final twelve at yung versatility ni Oftana sa opensa ang kanyang nasabi. Honest at observant rin itong si A J Edu dahil alam niya na maganda rin ang opensa ni Calvin Oftana, pero sa mga fans na nakasubaybay sa Gilas at base na rin sa mga komento ng karamihan ng mga Filipino basketball fans ay A J Edu pa rin ang isa sa kanilang pipiliin para sa Final twelve. Magaling rin si Calvin Oftana pero talagang bumase na rin tayo sa komento at opinyon ng mas nakararaming mga fans. Pwede rin naman si Calvin Oftana sa Final twelve at sa three position dahil sa kanyang height at opensa. At sa mga guards tayo, magbabawas dahil meron tayong Clarkson, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks, Rhenz Abando, C J Perez at kayang-kaya nila ang one at two position, lalong-lalo na sina C J Perez, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks Junior at Jordan Clarkson. Napansin rin natin na noong pumutok ang isang update na paano kung walang A J Edu sa Final twelve ay bumanat ang mga fans kaagad at yung brothers talaga ang natamaan dahil nakikita ng mga fans at base sa kanilang opinion ay dapat talaga na ibigay nila ang spot sa mas merong height kagaya ni na Calvin Oftana at iba pa dahil alam rin ng mga fans na meron na tayong Dwight, Jordan Clarkson, C J Perez, Bobby Ray Parks, Rhenz Abando, Chris Newsome at iba pa. At nakikita rin natin na ayos na ayos si Oftana sa three position at magbibigay ng dagdag firepower at height kasama sina Jamie Malonzo, Kai Sotto, A J Edu, Japeth Aguilar at June Mar Fajardo. Pwede ang anim na ito sa three four five position at anim naman sa one two positions na bubuo sa Final twelve ng Gilas. Sa bandang huli ay nasabi naman ng dalawang players na kahit na sino pa man ang mapabilang sa Final twelve sa remaining fifteen players kung aalisin natin si Scottie Thompson dahil nga sa mukhang talagang hindi aabot ang recovery ng kanyang injury ay susuportahan pa rin nila ang team kahit na sila pa ang hindi umabot sa Final twelve, at ito ang magandang attitude ng isang player. Yun nga lang, hindi maalis yung disappointment, pero para kay A J Edu ay blessing pa rin na naging parte siya ng Gilas Camp at senior Gilas team preparation kung sakali na hindi ito mapabilang sa Final twelve. Pero kita naman sa laro at sa kayang ibigay ni A J Edu na dapat talaga na mapabilang siya sa Final twelve ng Gilas at maging sa karamihan ng mga Filipino basketball fans ay kitang-kita rin na karapat dapat si A J Edu sa Final twelve ng Gilas. Dito naman tayo kay Jamie Malonzo na kung saan nabanggit niya na may pressure talaga kapag naglalaro ka rin para sa ating bansa dahil yung expectation talaga at yung kagustuhan ng mga fans na manalo ang Gilas ang isa sa gusto rin ng mga players na mangyari, pero mahirap itong gawin at kapag talo pa ay minsan hindi talaga maiiwasan na merong mga fans na nangbabash imbis na yung magandang nagawa o play ng team ang makita nila. Kahit ano pa man ang resulta ng Gilas sa FIBA World Cup ay support lang tayo dahil gusto natin na manalo sila, pero tandaan natin na mas matindi pa rin ang kagustuhan ng mga players na manalo para sa ating bansa at para na rin sa ating mga Filipino basketball fans. Kaya win or loss ay iisa tayo sa labang ito. Jamie Malonzo ang isa sa Final twelve natin dahil sa pagiging athletic nito. Mabilis, malakas, may shooting at kapag hindi ito nabantayan ay pwedeng siyang kumuha ng mga tira at gumawa ng mga alley plays dahil na rin sa kay Kai Sotto, Clarkson at iba pang bigs ang atensyon ng depensa. Kaya mahalaga na meron tayong player na tahimik lang pero pwedeng pumutok sa opensa anumang oras sa loob ng basketball court, kagaya ni Jamie Malonzo. Ayon na rin dito kay Jamie Malonzo at sa nakikita niya sa practice ay parang okay na sa contact o pisikalan itong si Kai at magandang balita ito dahil hindi na tayo mag-aalala kahit na walang M R I update at physically cleared na nga itong si Kai Sotto base na rin sa kanyang galaw sa kanilang ensayo at sa opinyon ng kanyang mga kakampi. Marahil ay humihingi lang ang kanyang doktor ng ilang araw pa para maobserbahan si Kai, pero nagpapakita naman na si Kai ng magandang resulta ng kanyang rehab base na rin sa kanyang performance sa ensayo at workout na kanilang ginagawa sa Gilas team. May mga lumabas naman na update tungkol sa impact ni J C sa Gilas team at nasabi ng karamihan na mas maganda pa ang magagawa niya kumpara noong unang sabak niya sa FIBA Asia World Cup qualifiers at inaasahan naman natin na sa kalibre ng laro ni Jordan Clarkson ay magiging malaki ang maiaambag niya sa team. Maganda ang update dahil nakikita ng Gilas players na handa na si Kai sa pisikalan o para sa kanila ay cleared na ito sa matinding banggaan at handa na rin itong si Jamie Malonzo at namamanage niya ang pressure habang sina A J Edu naman at Oftana ay may tiwala sa team at kahit na sino pa man ang mapabilang sa Final twelve ay susuportahan nila ang mga ito. Nakikita natin na susubukan na muna ni Coach Chot ang fifteen strong sa tune-up games laban sa Montenegro, Mexico at Ivory Coast bago ito maglabas ng Final twelve. At para sa akin, ideal lang ito, tama lang ang ginagawa o desisyon ni Coach Chot at ng S B P na subukan na muna ang fifteen strong laban sa malalakas na teams at pag natapos na ang tune-up games ay dito niya ilalabas ang Final twelve. May dahilan at pwede naman ang dahilan ni Coach Chot kung bakit wala pang Final twelve dahil ito lang talaga ang nakikita nating rason kung bakit walang Final twelve. May tune-up games pa sila laban sa mabibigat na teams at dito natin makikita ang tunay na kakayahan ng mga players natin.